Loaded ah. May pera sa basura, sabi nga nila.
Mga tayo pa po. thirty-six.
thirty-six kilos. Uy, ayan mga farmers sa magandang buhay. Tayo po ay uh, magsa-side bet. Dahil ay ano na natin to, i-vlog natin. Magkano kaya abutin ang mga kalakal na ito? Ayan, mga lata pala, binibenta din yan mga ka-farmer. Nabibili din pala ito mga ito. So wala naman matatapon. At yan ay ah, uh, ba, ito mga pang roller ito. Oh. Mm, pati pala ito. Yan, lahat yan. Tingnan natin kung saan aabutin. Sabi ko dalawang ano na, ang dami pala eh. Lahat ba yan binibili? Ha? Kinikilo lahat yan? Ba? Ayan oh, mga ka-farm. Titingnan lang natin para ah, magka-idea tayo. Nung bata ako, ganyan din ginagawa ako. Namumulot ng mga bakal, makakapulot ng bakal. Niipon ko yan. Mga bote. Tapos ibebenta ko yan mga ka-farmer. <laughs> Sa taas marami pa eh. Mga pinagputulan po ng mga, marami pang puputulin doon ng mga, sa taas ang dami pa doon.
Yung uya sa ano, ang dami.
Sa may babuyan oh.
Diyan oh, yeah.
Ah, dito. Oo, lilimasin din natin yan. Mag-ipon tayo ng pang-outing. Kasapsapan is waving. <laughs> Magandang dumalaw doon mga bandang uh, March po at uh, April syempre. Dahil summertime, magandang panahon. Ayan, so tingnan natin kung mai ano natin ang mga boys with the family. Syempre kaya medyo mabigat-bigat yan dahil uh, kasama ang kanilang pamilya. Sa van pa lang ay siguro mga papalo na na sixty thousand yon van. Siyempre yung accommodation and food pa. So, pero masaya yan mga farmer. Masaya, siyempre. Ay, si Pretty, sana po ay gumaling. Ayan, may sakit po yung aso. Nagkaroon ng Ehrlichia ba yon? Parang, uh, parang ano daw, uh, dengue ng aso. Pero ngayon, uh, under medication, di naman inadmit. Basta't may pinapainom lang. Tapos, uh, malakas naman siyang kumain. Hmm. Si Neo ay maingay. So ayan, ah, sabi ko dalawang sasakyan na. Yung kay Rambo baka naandun ka ako. Yung Ford Ranger niya, eh, magamit.
Magkano kaya abutin ang ating lakal-lakal? Dami. Dami yan. Sa taas, yung mga pakalat-kalat doon ng mga ano ng baboy. Marami pa po doon. Dito, ano, ano ang naandyan sa may mangga, ilan ng mangga? Anong baka bakal din?
Marami yun, kuya. Mga angular na Labas na din, kuya.
Ah.
Pinagano sa court. Labas na din.
Di, mga matagalan tayo.
Oo, oo, kuya.
Sa ibang araw naman. Pang-outing na to. Baka makaipon tayo. Alkansya, lagay tayo sa isang timba. <laughs> Di, pag-ipunan natin yan. Unti-unti. Para di mabigat. Ang dami nga, no? Yung sa taas, may mga kulungan ng baboy. Yung mga frame-frame doon, dami pa doon. Hmm. Naandun yung motor ni Rambo. Ayan, oh. Ford Ranger! <laughs> Ay, kabayat na. Siguro kaya na rin.
Basta na napakamusta yung pagbagang kulungan kita.
Ano na?
Pinapasabay kuya.
Yung...
<laughs> Yung pinagbagbag ng kulungan ng manok.
Oh, dami pang... Sabi ko nga, dami pang kalakal doon.
Pinapasabay daw ni kuya yun eh.
Dami pa. Pag umakyat tayo at mag-clearing tayo, makita mong matatanggal doon na, ano. Tatyanin na natin yan. thirty pesos. Aro. <laughs> Pag thirty pesos, papuntahin nyo na si Multo. Bigay mo na lang kay Multo. Nangangalakal yon. Si Multo. Dati, pinapunta namin dito yon. Tingnan natin kung ano. Meron daw na... Ay, yung dito, makukuha ba kagad, Nel? Yung dyan, makukuha naman kagad? Yung mga bakal-bakal dyan, o. O kung ano, isiksik na rin dyan para at least mabawasan na.
Yan natin. <laughs> Sabi ko nga, iba-vlog ko pagka ano yung kalakal. Ito, mga pinag pinagtabasan ng mga ito yung mga lata. Bagay sa barko, inaano to eh. Pinipress nila to sa barko eh, yung mga mga sa aluminum, sa soft drinks. Naibebenta pa. No. Oh, bibigat yung mga yan. Oh. Mm. Uy! Uy!
Ba, tuloy itong pipintura na para sa na.
Wow. Switch. Yung doon, isakay na natin.
Yung na par.
Jom, yung naan doon, baka pwedeng isingit pa dito. Yung mga bakal-bakal din doon.
Alin kuya?
Pati pala pa yan. Ha? Bihira kayo. Baka magalit na yung
Seryoso ya. Yung kalakal na ito.
kalakal!
Ano ba yung sising kuya?
Mm. Yung doon daw sa ano, may mga bakal-bakal pa daw eh. Okay, tayo. At uh, ako'y sasama mga ka-farmer para makita natin ano ba ang uh, tagal na akong hindi napupunta sa mga ganyan eh. Ano bang sistema? Dati nakamagkano din sila eh. Ay, owa. Dito marami pa nga oh. Etong ano nga, oh, motor ano.
Diyan, marami dyan, kuya.
Ha?
Marami dyan.
Baka may, may ahas dito ha.
Baka meron na dyan, bro.
Ha? Pero yung mga mahaba pang tubo, wag. Kasi baka magamit din natin.
Opo. Taas pa.
Kailangan pala maklear din ito. Oh. Daming kahoy. Ano yan? Palanggana? Lutuan? Ha?
Baka lata. Taas na kuya.
Yan, pwede yan?
Sabi mo na to kuya.
Wala na rin naman yung ano eh. Bibilin din yan?
Opo.
Dami pa pala.
Piyesa sana kuya.
Forma pa pala dito.
Baka makabili tayo ng Robin.
Ha?
Piyesa-piyesa na makukuha ka, makakakuha ka pa.
Ay, kalat lang eh. Kakaisip mo kakaisip, ilang taon nang lumipas, wala pa nangyayari. Yung stainless na yan.
Yung
Ay, yung biniling sampayan na palpak. Ay, aro. Wala na yung sako. Ay, hindi naman baka.
pare, kaya ka no? Tsaka ni Pastor.
Sabihin nila, hindi naman bakal yung binibenta mo, kalawang eh. Ito oh. Ito solid yan oh. Sa lumang basketball court ito eh. Lumang basketball court. Ay, dami pa nga. Dami nga dito. Ito oh. Itong mga kahoy, panggatong na ito, lo. Panggatong na to. Daming panggatong. Pero nakukuhanan pa ito ng mga pangsingit-singit. Ito kailangan malinis na rin ito. Ano itong tambak na ito dito, Sal? Ayan, kailangan na rin natin ma-dispose.
Linis na kuya.
Ha? Oo. Unti-untiin mo na yan pagka ano. Ito para malinis na din ito. Mga bato pala to, no? Tambak daw to eh. Ah, malinis na rin po dito. Ayan, oh. Ayan, clear na tayo dito. Oh, may ilang mga bato-bato pa na ano. Daming kalakal. Loaded ah. May pera sa basura, sabi nga nila. Dami pang naiwan na. Hmm. Kailangan mapalinis din ito. Actually, gusto ko nga dito maglagay ng manok na ano, na mga ilang piraso lang. Para may hina-harvest-harvest na itlog. Mga tira-tirang kanin. Tapos, konting feeds. Pwede na.
Alright.
Una ka pa. Ha? Una ka.
Kaya pa kaya ako sa likod nito? Lambot pa naman. Ha? Bagay, magaan lang ako. fifty kilos lang ako eh. <laughs> Uy. Bombahan na lang natin mamaya. Bombahan mo nga pagka nadaan ka sa ano. Oh yeah. Anihan na pala. Lapit na tayo. Ba't yung sa San Agustin ba? Mas maganda ba? Mas malapit ata ito, no? Ayan, no? Ah, andito na tayo sa may highway. Ah, doon. Ayun. Pala yung junker shopper. <laughs> Pinakyaw na namin kamo. Kami lang ang nagligpit. Tapat pala ng school. Aro. Wala nang parkingan, ah. Ayan pala. Ayun. Alam ko dalawang timbangan nito eh. Pag bibili ka tsaka pagpalabas. Pero malay natin isa lang. Ah, isa lang siguro. Ayan, oh. Yung sa may San Agustin kasi dalawa. Wala, oh. Lahat ng klase ng plastic. Pati pala basag na bote na ibebenta pa. Pang recycle. Ayan na, tayo na. Oh. Ayan, nandito pala ang junk shop din, oh. Ayan sa loob, mga farmer, kabilang bakod. Dito lang ang bilihan, pero ayan, oh. Tayo naman ay magtitimbang. <laughs> Curious lang ako.
At magkaroon din po kayo ng idea, di ba? Kung uh, alam mo, mag, alam niyo po maganda ang uh, negosyo ng junk shop. Bukod sa nakakatulong tayo dahil uh, nare-recycle yung mga basura, eh marami din pong nabibigyan ng hanap buhay, mga walang trabaho, na uh, self-employed lang, na nag-iikot, namimili ng mga kalakal sa mga baryo-baryo, tapos dinadala po dito. O marami po ang nabibigyan ng trabaho. At the same time, ayun nga po, yung ating mga basura ay nagiging pera pa.
Layo pa.
Tuloy, tuloy. Eh, fifteen kilos agad, oh. Ay. Kapal na. Uy. twenty-three kilos agad. Uy. four, thirty-five.
Baka tayo pa po niya na. Kaya yung pine. Baka tayo pa po. thirty-six.
thirty-six kilos. thirty-six na yon. thirty-six na agad. Bigat din pala. Oh, ayan. Bayad na.
Durog yan, durog.
twenty-eight. Ito. forty na.
Meron bakit? Doon meron na. Ito muna na. forty-three.
forty-three. Halos bakal lang naman talaga ang mga inano? Mga lata. Ayan. Pati ito, oh.
Onse. Last na lang po tayo sir, no? May pintura.
Onse. Ayan. May pintura. Less one kilo. Sampu.
Anim po. Mabalik po din si sir.
Ayan pa, oh. Mabigat din to. Kay Rizal.
Kinauubos ang basura, no?
Opo.
<laughs> Hindi, pero malaking tulong din.
Pera po, nasa basura.
Imagine mo kung walang bumibili yan.
Opo. Sideline na pala. Sige, tirahin ko na lang po.
Tapos may di-dispose yan. Ay, mga yerong ano yan, di ba? Ang dami pa niyan sa taas.
Ano pare? Paggawa po ko yata ng bahay.
Oh, dami pa doon, tol. Wala pa sa kalahatian yan. Ang daming kalakal, ah. Nakailang kilo na tayo? thirty-six plus forty-three plus seventeen plus thirteen. Ay iba ang presyo ng bakal, lata, yero. Ayun. Magkano ang kilo ng bakal?
eighteen po.
Magkano?
seventeen po.
eighteen. Yung lata,
Ay, seventeen yata?
basta ganun. Tapos yung lata,
Sampo.
sampu. Yung plastic, magkano ngayon?
Sampu rin po.
Ha? Sampu rin.
Sampu rin.
Yung yero, iba, iba rin ang presyo.
Meron po ata dose.
dose.
twenty-four po.
Dami din pa nung natin mapag uh, pagbebentahan ah. forty.
Nalaman ko. Yan, kuha. Sorry, dada.
Yung mga nagkakalakal, magkano kuha nila? Yung yan nagbabahay-bahay sa bakal.
Pareho. Eh, sampu lang po ata.
Sampo. Ah, tubong lugaw rin pala, no?
Opo. Ganun yung kita nila.
fifty fifty na eh.
Opo.
Magkano kuha ni, ano, Sal? May idea ka kay Putol? Kay Putol, mag magkano kuha ni Putol? Sa bakal? Halos kalahati pala, no? Halos kalahati.
Kaya natin.
Ang bili nila.
Parang parang kuha po ako sa ako.
Kumita na si tatay. Kumita na si tatay. Bakal natin, aabot ng isang daan mahigit. Dami, oh.
Kamelas na natin lalagyan. seventeen.
Ha?
Sila pala si dito na.
Oo, kasi bukas kayo na lang magtatrabaho ko.
Plus seventeen D A.
Oo.
B I seventeen.
Wala pala si nanay.
Ha?
Wala si nanay na.
Wala. Dito na lang sa kabila.
Oh, kalawang na yan.
May na ano.
Dito sa kabila. Oh, allowance ko.
Dalawang glass lang tayo na. May pintura eh. Siyam.
Kaya niya yan, do?
Oh, lata siyam. Lata pa.
Lo.
Ano parang laban? Then.
Yun oh.
Do kayo tayo styro, do.
Ay, kuya, pagkidala yun na.
Sarap. Pito.
Yung styro na. Pagkidala.
Walang bil.
Pito. Kanino yan? Kanya yan.
Wala na yan. Wa.
Ang ganda ng damit mo ngayon, Boss Ryan.
Oh. Kala ko sino ah. Oh, long time no see ah.
Long time no see, ikaw laging wala eh.
Oo nga eh. Ako pala yung wala no, hindi ikaw.
Busy, busy ka lagi.
Hmm, daming trabaho eh.
Ano yan?
Kung sakasakali, umalis eh.
Nasaan na si nanay?
Oh, siya naman yung umalis. Ah, kung sakasakali, yung winawasak ko doon, puro kahoy, baka tapos sa'yo yun, na. Na. Pinapa-giba kasi sa akin yung pang ano, dati yung Samji yan dati.
Plus, plastic.
Metong. Samji yan siya. Yan, puro hard flex yung ano, kahoy kahoy.
Balik pa kami. Babaklasin namin yung ano. <laughs> three five. Oh, nabawasan na ang basura mo na three five ka pa, di ba? Kaya lang sinoli yung styro. Ano pa yung sinoli? Plastic? Ha?
Konti lang po. Reject daw po.
Ah, reject sana. Iniwan mo na lang kahit reject ka mo.
Papas mo na.
Ano na ka, Ford Ranger. Ayan, oh.
Wah! Ayan mga ka-farmer, tapos na tayo. three five. Nagbigay ako ng one hundred na pang merienda sa ano, nagpagas kami. So, three three. three thousand three hundred. <laughs> So ayan mga ka-farmer, inabot din ng three, malinis na three thousand three hundred ang ating mga kalakal na napakarami pa pong makukuha doon sa taas. Plus yung dito, marami pa. Oh. Sabi ko nga baka maka ten thousand eh pagka pinagsama-sama. So ayan, marami pong salamat. At ayan ang presyo, update. seventeen to eighteen pesos pala ang kilo ng bakal sa junk shop. sampung piso daw ang uh, plastic at lata. Tapos yero, dose. Ayan. So ayan, maraming salamat at magandang buhay. Kalakal pa more.